Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome to my channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Pakihit na rin ang notification bell at para kayong updated sa aking bawat upload mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas 5 ng hapon. Lalayo tayo ng sisisidan mamaya. Abang-abang sa pagdive namin. God bless. Panibagong adventure tayo na naman mga kapaders. Pamana naman sa gabi. Maghahanap tayong isdang mahuli. At na ito, binamano. Lapu-lapu kaagad, sibungin. Huli ka dyan. Maraming salamat ulit Lord na marami. Lapu-lapu ang binamano dito sa Bahura. Panibagong tuklas na bahura ito mga kapaders. Magandang bahura ating nasisidan ngayon. Sana may kasamahan ba itong lapu-lapu? Meron na tayong pambinta bukas. Maghahanap pa tayong mahuli dyan sa parting unahan. Uy, na ito. Kamilo. Pampadala sa aking kapatid sa Infanta. Masarap itong pambangot ulit sa gulay mga kapaders. Matawid sana ng kabilang bahura. Buti at nakita ko. Gumagapang na sana. Dito sana ang punta na yun, sa bahurang ito. Meron naman tayong panibagong tubong buwan. Pangatlong sikat pa lang mga kapaders. Kaunting oras laang, malubog na rin ang buwan. Samantalahin habang didilim pa mga kapaders. At na ito, surahan. Buntot lang ang kita. Dito sa kabila ating ikutan. Na ito yung ulo. Sisiguraduhin ko ito mga kapaders. I-double ko ang rubber. Hindi nakakibo. Parang nagitik. Siya nga mga kapaders, nagitik. May isang kilohan itong surahan. Kwartang linaw na. Pandaradagdag uli, pambigas. Salamat Lord na marami. Magandang bahura itong napuntahan namin ngayon. Dahan-dahan tayo ng langoy. At dito sa mga bahura, maraming butas. At baka may nakasuot na mga surahan. Uy, bukawin or kanuping. Nagitik.
Pasabitilya na ito. Malapad-lapad, masarap itong sinabawan. Kahit pirito mga kapaders, makakita pa sana tayo ng isang kamilo pa. At bukas, may biyahe papuntang Real. Ipapadala ko sa aking kapatid. Mahirap daw ang pangulam sa Infanta, kaya ating papadalhan ng pangulam. Tiyaga-tiyaga lang tayo sa paglalangoy. Kaya na ang lamig mga kapaders. Maimbong na ang dagat. Kaya na magdamag na sisid. Kaya laang malakas ang agos. Ohoy! Na ito. Timbungan. Isdang may balbas. Nagitik. Headshot uli mga kapaders. English na naman iyon. Nakachamba lang. Pandaradagdag uli, pambigas. Maganda ngayon ang sampa ng isda sa bahura. Halos pili. Puro pambinta. Hanap na naman tayo mahuling isda. Dito sa butas, may nakasuot akong napansin. Biglang nawala. Uy, nandito! Biglang pumuti mga kapaders. So, may mga batong maliliit. Aalisin ko muna. Nakaharang sa butas. At para hindi mahirapan lumabas yung pugita. Big na naman ito mga kapaders. Lalaking pugita ito, malaki ang pangapit. Nagpaparsuot pa sa butas. Kilitiin ko na mga kapaders. At baka sumuot pa sa pinakailalim ng butas. Sige, labas. Labas ka na dyan. Mga boulder na bato ang kasama sa butas nitong pugita. Labas! At lubas ka na dyan. Wala itong kaasawa. Balo yata itong mga kapaders. Tinutusok-tusok ko yung mga galamay ng pugita. At pag sapat ngipin, baka mapadirtso dun sa kintaan, ma-reject, sayang. Dito sa amin kaya ang pugita, pag bigna, ang kilo 180. Pag medium, 150 mga kapaders. Sana malaki ito. Pag ito estimate ko man nag 2 kilo, kwartang linaw ito. Labas na! Huwag ka nang mahiya. Na ito na mga kapaders, ay malaki talaga. Sisiguraduhin ko na ito. Yun, lumalangoy na mga kapaders. Nakatagka yung salbatana sa galamay. Walang otomatiko. Nasaan daw kayong otomatiko? Ay, nasa kasamahan ko kinuha. Ano't pinakialaman mo yung pana ko? Iyo pana ko yan dito sa pugita. Naroon sa kasamahan ko yung pana ko. Ipinana ng isda mga kapaders. Ayan lugod. Nanlalaban na yung pugita na naman. Huwag mong pasusuotin yan at huwag mong bibitawan ang galamay at pag sumuot sa butas, hindi na mapahuli. Malaking pugita ito mga kapaders. Maraming salamat na naman. Walang kaasawa, sayang. Kung meron sana ang kaasawa. Mga 3 kilo estimate ko dito sa pugita. Nagpipilit makatakas. Ayan mga kapaders, sinasalo ko ng salbatana nang di sumuot sa bato. At pag ito nakasuot sa bato, sayang pa. Nananalumpang sa agos itong pugita. Malakas kayang agos. Na ito na, diyan ka sa buhanginan. Yari ka dyan. Diyan kita gigitikin.
Na ito na mga kapaders, yung pugita. Gitik na natin. Pasensya na, di ko sa inyo na ipakita kung paano gitikin itong pugita. Mga 3 kilohan, baka sumubra pa sa estimate ko mga kapaders. Pandagdag uli, pambinta na naman. Matagal namin nagitik yung pugita, palibasa malaki. Nag-iiwas lang kami sa disgrasya mga kapaders dito sa butas. Naro, naunok na, balangitan. Daingin bukas. Sakto pati summer na mga kapaders. Tag-init na tayo. Kaya ang daing ngayon mabilis matuyo. Huwag sanang makatanggal. Uy, nakatanggal na, sayang pa. Sobrang lakas ng agos dito sa bahura. Palibasa laot na mga kapaders. Na ito, lapu-lapu. Gitik. Kauser or liglig. Malaki-laki na ito mga kapaders. Ganito ang kaganda ng sukat ng liglig. Ito ang pinakang malaki na sukat ng liglig mga kapaders. Estimate ko dito mga 300 grams. Bahala na, bukas na magkakaalaman kung mailang kilo. Naghahanap pa tayo dyan sa parteng unahan. Uy, surahan yun, sumuot. Sana bumalik sa atin. Uy, na ito, umikot. Lagkata ka dyan. Pangdaradagdag na naman pambinta. Mga kalahating kilo lang ito mga kapaders, estimate ko. Pero may presyo na. Kasama ito sa timbang ng malaking surahan, 150. Ayos na ito. Maraming salamat na naman, Lord. Walang sawang pasalamat. Pasensya na po sa mga basher. Maraming nagsasabi kay mga basher. Lagi ko raw bukang bibig si Lord. Yun lang po ipasalamat sa biyaya nagmula sa Kanya. At na ito pa, lapu-lapu. Nagsuot pa sa ilalim ng butas. Nasaan kaya yun? Uy, alatan bagayan. Nagitla pati ako. Nawala yung lapu-lapu, sayang. Dito, ating ikutan. Ay, na ito. Tamaan sana. Tinamaan sa parteng mata. May pandagdag na sa lapu-lapu. Salamat na naman. Andito pala ang magandang panain mga kapaders. Sa medyo malayo-layo na bahura natin pinuntahan ngayon. Mamaya paglutang namin, i-GPS ko ito at para sa sunod na laot, babalikan namin. Sana mayroon pa, pakita. Uy, na ito pa, Camilo. Pandagdag ulit pampadala sa Infanta. Dadakutin ko ito mga kapaders. Baka sumuot pa. Saan ka pupunta? Dito ka sa mahiwagang kamay. Sigurado bukas, laking tuwa ng aking kapatid. Masarap ang kanyang pang-ulam, first class. Seafoods mga kapaders. Saka may banagan tayong nahuli kanina. Hindi ko na binidyuhan dahil yung sinutan ng banagan, malalim ang butas. Hindi ko maikon ng camera. Hanap na lang tayo. Tiyaga-tiyaga. Pakita pa mga isda. At na ito, talikbago or paro kung tawag sa katakian. Dito sa amin.
Talikbago. Mataan tama, nagitik pati mga kapaders. Walang kaasawa. Baka andyan lang sa layasan ng asawa. Hanap tayo ng isdang mahuhuli, mga pana. Dito sa butas. Wala dito nakaso. Uy! Uy, mababanggaan ko pa. Bibiya, maamo, dakutin ko na lang lugod. Hiya, pang-ihaw ito mga kapaders ang aking inakay bukas. Sigurado. Tuwa na naman. Malakas kumain kay aking inakay, lalo pag sariwang isda ang ulam sa kainihaw na bibiya. At na ito pa, bibiya. Tag-isa na aking mag-ina naman. Malaki-laki ito mga kapaders, may lawin na. Masarap itong iulam sa nilagang kamote or kanggos. Maghahanap tayo bukas ng kanggos na mabibili. Ating uulaman itong inihaw na bibiya. Hanap na naman tayo. Diyan sa parteng unahan. Ganda ng bahura dito mga kapaders. At naroon sa unahan, budlawan na solid, malaki. Kaya lang lumalang ipapalayo sa atin. Bumalagbag ka lang ng kaunti. Balagbag. Ayos na ito. Pandaradagdag uli. Ididiin ko yung pana sa bato. Parang makakabunot. At dahil yung sima ng pana lumabas na mga kapaders. Malaki-laki na ito. Budlawan or solid. Kwartang linaw ka. Salamat ulit Lord. Balawis ito. Akala ko bato. Nag-anyong kula po mga kapaders. Butit napansin ko, kumibo yung palikpik. Mayroon pang kasamahan. Nasa na yun? Na ito, balawis uli. Lagata ka dyan. Bali dalawa mga kapaders. Mayroon pang isa. Kakasuko ang pana. Na ito pa. Palayas na. Bali tatlo na. Nasaan pa ang kasamahan? Maganda ito mga kapaders. Isang grupong balawis. Mayroon pang kasamahan. Kaya lang itong isa malikot. Na ito pa, pang-apat. Palayas na. Muntik pang salaan. Yun, nagkaparaikot na si singlis ng pana. Bali, apat na balawis mga kapaders. Ikakasuko ang pana, mayroon pa. Saan kaya pumunta yung isang iyon? Tumago yata. Uy, na ito, tumago nga. Ilang piraso na ito? 5 piraso mga kapaders. Puro balawis. Bilangin ko raw. Tama, 5 piraso. Halos malapad. Sobrang 1 kilo ito mga kapaders, itong 5 pirasong ito. Pag ito kalaki yung danggit. Itong isdang masarap makatinik at masarap din sinabawan sa lahat. Sa ganitong isda, kapag ako natinik, ang gamot dito, butas. Para nawawalang antak. Hanap tayo uli. Diyan sa unahan. Dito sa butas. May malaking igat or balangitan mga kapaders. Sisiguraduhin ko ito. Masarap itong daingin. Pampabili uli mga kapaders pag mayroong bumili, pagdaing. Per piraso 300. Na ito, gigitnain ko. Huwag sanang makakatanggal. Hala, hindi ka dyan makakasabid.
Aroy, nakatanggal na. Na ito na, pinana ko uli mga kapaders. Pinatamaan ko sa bibig. Ayan, hindi makabunot. Sige, makipaghilahan ka sa akin. Sige, hindi ka dyan makakasuot. Hahanapin ko yung kasamahan ko. Magpapatulong ako mga kapaders. Sige, sabihin. Maganda ang tama ng sima ng pana ko sa bibig mo. Ayan, papalampasin ko pa mga kapaders. At para sigurado, masarap itong pulutan. Sa mahal na araw, sa piknikan mga kapaders. Magpapatulong ako sa kasamahan ko para magitik ito at ang mailagay na sa aking lalagyan. Ganitong balangitan, sa bahay, meron ako 3 pirasong tuyo mga kapaders. At na ito pa, kamilo. Pangatlong kuha natin ito. Huli ka dyan! Andito ka naman sa mahiwagang kamay. Lalaking kamilo ito mga kapaders. Mataba ngayon ang kamilo pag itong matubo ang buwan. Hanggang dito muna aking video sa pamamana mga kapaders. Maahon na rin kami at mauwi na. Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito naming huli. Kulang isang styro na isda na pinanaan kagabi.
Uy, asa mo tubig?
Isang dive lang yan mga kapaders.
Ibukod mo na yung mga kuwan na yung mga burbukaw na kuwan.
Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin na naman kagabi.
I-medium natin yan.
Kami itong pagdadamutan. May pang-ulam na, meron tayong dinisya naman ulit mga kapaders. Pambigas, pandayapers totoy.
Yan ang sama mo dun.
Ayos na ito. Mga bitilya. Abang-abang lang mga kapaders sa aming kikitain dyan sa isda lahat-lahat. At kung magkano kami papartihin ngayon. Ayos na ito pambigas.
Para kamote.
Ano, di mo ko alam na maglilista ako.
Yap.
Oh, isda. Fish. Baba mo. Di, ay magkakasunod pa rito. Ayaw, ayaw, itaas mo. Ayaw naman kasi. Maglilista ako, bumaya ka na. Ayusin naman kaya.
Ito na mga kapaders, yung aming kinita lahat-lahat. 2,992 ang gastos, 493. Ito ang natira, 2,499. Pinaglima mga kapaders. Ito ang partihan bawat isa, 499. Ayos na ito, maraming salamat Lord sa biyaya na naman. Meron man tayo panibagong pambigas, pambili. Maraming salamat sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Kami itong pagdadamutan. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas, Mindanao. Pati na sa mga OFW dyan. Maraming salamat din po sa mga pag-share ng video at pag-like at pag-subscribe. Pati na rin po sa mga hindi pag-skip ng ads. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless. Ito na mga kapaders yung ating pangulam. Bibiya or tibos, saka lambingan. Ayun, balangitan. 2 piraso mga kapaders. Si Kadawis Rico, saka si Tyson from Patnanungan, Quezon. Wala si Marcos.
Mga taga-Iwahig.
Iwahig.
<laughs>
Muntinlupa.
Pangulam.